Makapal-kapal na rin kasi talaga ang usok, oh. Nakikita nyo naman, di ba? Oh. Konti na lang ay matatabunan na ng usok yung mga bahay, oh. Kaya medyo nakakabahala rin ba pag ganito. Oh. Kaya sana wag naman umabot dito talaga dahil delikado. Pagkaliit lang ng ano na to, ng town na to, wala tayong mapupuntahan kung sakali. Kaya tara na, umuwi na tayo. Ayan na guys yung itsura ng town ngayon. Madilim pa rin talaga dahil sa usok. Oo. Anyway, hintay pa rin tayo ng update ng ano, kung may declaration ba ng ano, pag-evacuate dito. Kasi sabi ng iba, 20 kilometers yung sunog. So ano mangyayari niyan? May posibilidad na mag-evacuate talaga kung ganyan ang ano. Mausok na, oh. Kaya yung iba kailangan ng mamili ng mga pagkain. Kasi wala ring delivery sa mga groceries, so magkakaubusan. Kaya kailangan ng mamili. Yung mga napamili ko ay kamote, mais. <laughs> Kahit mga dilata nagkakaubusan na rin doon. My goodness. So ayun, bike pa rin kahit mausok na. <laughs> Magpalaboy-laboy lang tayo saglit para makita nyo rin yung ano, yung paligid. Dito ako ngayon sa uptown. Makita nyo yung kung gaano kausok yung paligid natin dito. Yung town. Oo, di ba? Mausok eh. Madilim. Kaya dahan-dahan lang tayo sa pagmamaneho. <laughs> Palaboy-laboy pa rin kahit mausok na.
Turn left, then your destination will be on the left.
Okay. Thank you, Google.
Your destination is on the left.
Okay. Exercise lang tayo saglit dahil ayan oh, malamig na yung hangin eh. Kaya kailangan nating mag-exercise kahit saglit lang sa araw-araw. Kaya bike-bike lang muna tayo mga kaibigan. Ikot-ikot lang.
Turn right, then turn left.